Guys, kunwari matagal ka na dyan sa employer mo, 10 years, 20 years, 6 years, 2 years, or kahit nga 4 years, guys. Tapos, yung last contract mo ay hindi mo natapos. Pwede ka pa rin pumunta kay OWWA, guys, at humingi ka doon ng cash assistance Balik Pinas Manggagawa Program. Qualified ka pa rin, guys, kasi nga yung last contract lang yung titignan ni OWWA. Tapos guys, basta ang importante lang talaga, guys, no, hindi mo kagustuhan na umuwi sa Pilipinas. Ang importante lang talaga yung reason mo kung bakit ka napauwi ng Pilipinas. Tapos guys, huwag niyo sabihin kay OWWA na mag-apply kayo ulit abroad. Dapat ang ano mo doon na pang negosyo mo sa Pilipinas kasi ang purpose niyan, guys, ay pangdagdag puhunan yan. Kaya tinawag na Balik Pinas Manggagawa Program Cash Assistance kasi nga pang ano yan, guys, pang dagdag puhunan natin ba kasi gusto wala na tayong trabaho, napauwi tayo ng wala sa oras, ganon. No, mag-reason lang talaga kayo, guys. Tapos at dapat, guys, active tayo sa OWWA, no? Kasi ang titignan din ni OWWA ay yung last din na bayad natin. Kasi kahit nakailang taon pa tayo dito sa abroad, guys, tapos yung last contract natin, hindi tayo nakabayad ng membership sa OWWA, ay 10,000 na yung makukuha mo, guys. Kasi kapag active tayo sa OWWA, guys, 20,000 yung makukuha natin. Kaya mahalaga talaga, guys, na bayaran natin yung ating OWWA membership. Kahit yung iba nagtatampo na sa OWWA kasi nga hindi makakuha ng scholarship, di ba? <laughs> Ang hirap makakuha ng scholarship sa OWWA. Tapos guys, may i-share din ako sa inyo. Yung sa mga salary deduction lang ito, guys, dahil marami sa atin ang may nag-salary deduction, di ba? Kasi ako dati 3 months salary deduction ako. Tapos may iba nga 6 months. Alam nyo ba, guys, yung classmate ko, 6 months salary deduction siya noon, guys. Ang ginawa niya, guys, dinala niya yung resibo, guys, na may salary deduction siya. 'Di ba may ano man tayo, guys, pinipirmahan man tayo na tawag nito na bago tayo magsahod may pinipirmahan man tayo. Kahit na picture lang, guys, picturean niyo yan, guys, na nag-salary deduction kayo dahil pwede niyo lang ilikramo doon sa POEA. Ang ginawa, picturean niya yung resibo, guys, na may salary deduction siya. Tapos pag uwi niya ng Pilipinas, guys, pumunta siya sa POEA, nagreklamo siya doon nireklamo niya yung agency, guys, dahil bawal man pala yung mga salary salary deduction, guys, dito sa Singapore. Bawal yan, guys, pero may mga agency talaga na mukhang pera ba? <laughs> Gahaman sa pera. So, buti na nga lang kayo ngayon, guys, si Jake Agency, no salary deduction na sila. Pero guys, may hanggang ngayon may nag 6 months salary deduction pa rin, tapos 4 months salary deduction. Guys, huwag na kayong pumatol sa mga agency na 6 months salary deduction, guys, or 4 months or 3 months kasi may mga agency na 1 month salary deduction, 2 months salary deduction. Maghanap lang talaga kayo, guys, no? Tapos kasi ang hirap, guys, kapag nasa salary deduction kayo, guys, like 6 months, no? Tapos paano kung mapauwi, masend ba kayo sa Pilipinas o ano na, paano na yung mga utang-utang natin, nagkakabaon-baon na tayo sa utang. <laughs> Hindi tayo nakasahod, no? Hindi man lang tayo nakasahod dito sa Singapore, hindi tayo nakabayad ng utang. Kaya mag-ano kayo, guys, mag-research kayo ng mga agency na no salary deduction. Isa na dyan ang Jake Agency, guys. Di ba nagreklamo yung guys, oh, sinauli ng agency, guys, yung salary deduction, kaya lang tumawad yung agency, guys, ba na pwede ba half lang yung ibibigay. So, umokay na rin yung classmate ko, guys. At least, di ba, may nakuha siya pa rin na pera galing doon sa pinaghirapan niya.